Meron pala akong ano dito. Tapos meron pa ako dito sa puno, mga. Sige na! Pasok na! Play ka kay Tita Bibi. Sige na, makipag-play ka dyan. Be! Pasok mo, Be! Naghanap buhay si Mama. Hello, guys. Tapos mangunguha ako ng ano. Ayun oh. Hala! Nahulog siya! Naunahan niyo pa! Ah! Nahulog yung ano ko lang. Meron pa oh. Kukunin ko din yun. Naunahan pa ako ng mga ibon. Tsaka ng mga manok, guys. Ito siya. Kinain na siya ng mga manok. So ano, hiwain ko. Sayang naman kasi sobrang laki niya, no.
Sobrang laki. Ayan. Ito yung kinain, oh. Nakalahati nila. Grabe. So, ako, hindi naman ako maarting tao. So, ganito lang. Ito guys, pagkain. Ito. Ito lang guys, yung pagkain nito. Naunahan ako ng ano. Sarap! Matabang! Pero ito siya. I-save ko yung mga ibang buto niya. Kasi, ewan ko bakit namatay yung ano ko. Tatanim ko to. Guys. Tapos ito. Hiwa-hiwain ko lang para makain siya ng ayos. Ng mga manok. Kaya naunahan nila ako, oh. Naunahan ako ng mga manokers. Ito, oh. Ang makuha lang natin ay kalahati. Tapos, meron pa tayo nito. Hilaw pa siya. Tapos, meron pa tayong susungkitin.